Sobrang sakit sa aming mga nanay makita ang ganito ang aming mga anak. Yung pinaghahanda mo ng nagkakasya lang sa mababaon niya, na tinitipid mo, yun lang inakayanan mo, pinababaon mo. Tapos, bibigyan mo ng pera, pamasahe lang niya para lang makarating sa school niya. Wala siyang pambili doon. Sobrang hirap yung ganitong sitwasyon. Tapos gaganituhin lang ng ibang bata, gaganituhin lang ng ibang tao. Anong, anong pagpapalaki ang ginagawa sa mga batang ganito? Diyos ko po. Kaya tama si Robin Padilla. Dapat na, oras na para ibaba ang pag, pagpataw sa mga bata. Kasi sila na mismo yung gumagawa ng krimen, sila na mismo yung walang takot. Nakakapatay na sila ng tao. Makin mo, teacher. Madami pa sanang tuturuan yun na kabataan. Pero nung ginawa, pinatay. Ganun-ganun na lang ba ang mga isip ng mga bata ngayon? Tayo ngang matatanda, nagdadalawang isip na gawin yun. Pero sila, hindi sila nagdadalawang isip na gawin yun. Tapos hindi nyo pa ma- maaprubahan yung inaano ni Idol Robin Padilla. Ako, pabor yun. Para sa safety ng mga anak namin. Hindi namin kayo katulad ng mga mayayaman na kaya niyong magbayad para mabantayan ang mga anak niyo. Kami, tama nang maipaghanda namin sila ng mga pagkain. Nabigyan ng kapiranggot na pera. Dahil yun lang ang nakayanan namin. Sana naman mag... Sobra na po kami natatakot para sa mga anak namin. Yung kahit alam mong pumasok naman, pero andun pa rin yung takot mo kasi kahit sa school, hindi na safe. Kaya nananawagan po ako sa mga magulang dyan. Sana po, pangaralan niyo yung mga anak niyo na huwag manakit ng iba kung ayaw niyo ring masaktan ng mga anak niyo. Pare-parehas tayo mga magulang, ayaw natin na masaktan ng mga anak natin, turuan natin silang huwag manakit ng ibang tao. Para sa ganun, ay lumaki silang maayos. Para lumaki pa sila ng maayos. Para maabot pa nila ang kanilang mga pangarap.